Kinukundena po natin ang napakabrutal na pagpatay kay Juan Jumalon o aka Johnny Walker. Nakakagalit at nakakalungkot itong pagbaril sa isa nating radio broadcaster na nasa gitna pa mismo ng kanyang uh, programa sa loob ng kanyang broadcast booth sa kanyang sariling bahay. Ang anumang karahasan laban sa ating mga mamamahayag ay karahasan laban sa ating demokrasiya. This, in no uncertain terms, is an affront to our free press. Hinahamon ko ang lahat ng ating mga law enforcement agencies sa pangunguna ng ating mga pulis na panagutin ang mga may sala. Kung noon, tinatambangan lang nila ang gusto nilang patayin sa labas. Ngayon, sa mismong broadcast booth na pinapatay. Kaya dapat talagang may managot dahil tumatapang na sila at hindi na natatakot sa batas. Kaya mga kapatid, aksyon na!